Sardinas na may udong at pichay ang ating ulam ngayon. <clears throat> Yummy to guys. Ayan. Ang ating sardinas na may udong. Lagyan ng gulay, hinaluan ng gulay. Yummy dito ang sabaw guys. Ayan. Kalami sa Bisaya. Sarap-sarap nitong ating ulam ngayon. Yan, nilalagyan lang natin ng gulay para merong ano rin, merong konting halo sa gulay. Tapos, nilagyan ng timpla, udong, sardinas, at nilagyan ng paminta. Ayan na ang ating ano, sardinas na may udong. Ang sabaw nating masarap para sa ating pagkain mamaya. Ayan guys. Sarap na ang ating sabaw.
Dah, wala.
Ano yun?